Good morning mga kapatid, good morning, good morning, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon umaga mga kapatid ay magkakaros ako dahil two weeks na akong hindi nakapaglinis ng sasakyan. So mga kapatid, itong trabahong car wash ay isa ito sa mahirap na trabaho dahil kailangan mong magbuhat ng galon o balde na punong-puno ng tubig. So ito, sisimulan ko na ang paglilinis upang alisin ang duming dumikit sa aking sasakyan. Mahirap ang ganitong trabaho pag ito ang pinasukan mong trabaho, pero para sa akin ay walang mahirap kung ito ay isa sa puso mo katulad ng pagmamahal ko sa iyo. So dito mga kapatid sa Saudi Arabia, pag naglinis ka ng sasakyan ay kailangan mong magtipid ng tubig dahil dito ay bawal magkalat ng tubig. So mga kapatid sa Pilipinas, kung maglilinis ka ng sasakyan ay walang problema kung magkalat ka ng tubig dahil maraming tubig dyan sa Pilipinas at walang nagbabawal na magkalat ng tubig. So dito lang po sa Saudi Arabia at saka sa ibang bansa. Kung mapapansin nyo mga kapatid ay hindi ako gumamit ng sabon dahil nagmamadali ako kasi pag sinikatan tayo ng araw ay mainit. So ang oras natin mga kapatid dito ay five thirty ng umaga. So yun ang dahilan kung bakit kailangan kong bilisan dahil pag inabot tayo ng alas siyete ay sobrang mainit na yun mga kapatid. So mga kapatid, bibilisan ko na ang paglilinis upang matapos tayo ng maaga. So mga kapatid, tapos na ako doon sa kabila. So dito na naman tayo maglilinis sa kabila dito para matapos na ng maaga at tayo ay makaakyat na sa bahay. So ngayon ay painit na ng painit mga kapatid. Habang tumatagal tayo dito ay lalong umiinit. Kung mapapansin niyo mga kapatid ay sumisikat na yung araw kaya kailangan na natin magmadali para makaalis tayo dito ng maaga. So paulit-ulit lang yung aking sinasabi, so pasensyahan niyo na mga kapatid. So dito mga kapatid ay may nabibili na pressure washer kaso wala tayo noon kasi minsan lang ako naglilinis ng sasakyan. Kaya sinabi kong minsan lang kasi nagpapakaros naman talaga ako sa mga gasoline station na may car wash. So pag may pera ako, doon ako nagpapalinis ng sasakyan. So ngayon ay nasa kalagitnaan tayo ng Pizza di Peligro kaya ako na ang maglilinis para masave natin yung three hundred, three hundred eight, thirty-five S R lang naman yun. thirty-five S R lang mga kapatid. So medyo malaki-laki na rin yun mga kapatid yung thirty-five S R dahil kung i-convert natin yun sa peso ay nasa five hundred fifty pesos yun. So tingnan nyo kung gaano kalaki yung ating binabayad sa car wash. So ito mga kapatid, malapit na ako matapos maglinis kaya ito babanlawan ko lang at tatanggalin yung mga tubig na natitira o patutuyuin.
So eto mga kapatid, tapos na ako maglinis at makintab na naman yung aking kabayo. So maraming maraming salamat ulit sa patuloy niyong pagsuporta dito sa aking mga vlogs. Abangan ulit ang mga susunod na video. Salamat at magandang umaga.